Spotted ngayon ang aktres na si Kathryn Bernardo kung saan proud niyang ibinalandra ang kanyang alindog at kaseksihan sa madla habang patuloy na iniintriga ngayon ng mga netizens si Daniel Padilla na naging dahilan naman ng kanyang paglipad sa Dubai nitong nakaraan upang magpalamig at maglaylo muna. Si Kathryn Bernardo naman ay living the life ngayon. Kasama ni Kathryn ang kanyang best friend na si Sofia Andres, partner nitong si Daniel Miranda at iba pa nilang malalapit na frennies. Hindi batid kung saan mismo ang lugar pero mukhang sa Cala Laiya, Batangas Resort silang nagbakasyon na paboritong puntahan ng Circle of Friends ni Kathryn kahit noon pa man. Sa ilang litratos at videos na nagkalat ngayon online ay makikita si Kathryn Bernardo na nag-e-enjoy at ibinabalandra ang kanyang alindog at kaseksihan sa madlang people. Tila ba sinasabi ni Kat kay D J na hi, ako nga pala yung sinayang mo. May shot puno moment pa ang aktres na talaga namang kinagigiliwan ngayon ng mga netizens dahil walwal to the max siya ngayon. Isa itong side ni Kathryn Bernardo na ngayon pa lang nakikita ng mga tao. Tila nagagawa na kasi ngayon ni Kathryn ang gusto niya at ayon sa kanyang mga fans, may freedom na siya ngayon di tulad ng dati. Publicly kasi siyang pinagbabawalan ni Daniel Padilla na magpa-picture ng nakabikini nung sila pa. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na mahigpit talaga si D J kay Kathryn noon. Matapos nga ang karumal-dumal na breakup ni Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla, ngayon nga ay madalas nang makita ang aktres na kasama ang kanyang mga malalapit na kaibigan na nag-hangout at nagsasaya sila. Kapansin-pansin din umano na very blooming na siya ngayon, na tila ba stress-free and living life to the fullest siya. Samantala, may good news naman ngayon para kay Kathryn Bernardo dahil ayon sa kanyang malapit na kaibigan at long-time hairstylist na si John Valle, may apat na bagong endorsements daw ngayon si Kathryn. Nag-coincide naman ito sa naging balita kamakailan na tinanggal o hindi na kinuha si Daniel Padilla ng apat na big brands matapos ang breakup at cheating issue nito kay Kathryn. Bagkus ay ibinigay na lang daw kay Kathryn ang apat na endorsements. Ibig sabihin mukhang totoo talaga yung chismis. Samantala, may bagong update naman ngayon kay Daniel Padilla. Tinuldukan na ng Star Magic at A B S C B N ang mga rumors na kumakalat sa social media na umano'y pinapaalis na nila ang aktor pag natapos na ang kontrata nito sa kanila. Ayon sa sikat na showbiz reporter na si M J Felipe, this just in. According to Star Magic, Daniel Padilla is scheduled to sign his network contract renewal next month with A B S C B N and will still remain with Star Magic. This is contrary to rumors circulating that the actor is allegedly leaving Star Magic, is looking for a new talent agency, and Star Magic is allegedly not renewing him as their talent. Star Magic says that Daniel will remain with the talent management agency. So parehas na Star Magic pa rin ngayon ang dating magjowa at sa darating na Star Magic o A B S C B N Ball ngayong taon, siguradong magkikitang muli ang dalawa. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens.